Good morning! Today is Wednesday, August sixteen. Tayo ay pupunta doon sa aking Y N Photocopy and School Supply. Uh, magkukommute lang ako ngayon ng tricycle kasi di ko kaya mag-motorbike kasi ang daming dala. Baka madisgrasya pa ako at baka disgrasya tayo. So, para ligtas, ako ay magkukommute ngayon. Ang, ang pamasahe papunta doon ay twenty-seven pesos kasi sa, from mula dito hanggang doon sa campus ay seven kilometers. So, ito yung aking dala. Itong aking bag ay medyo mabigat dahil may biscuits ang laman dyan. Hindi ko na siya i-haul kasi nagmamadali ako. Dito naman sa dalawang bag ay mga chicheria, kaya magaan lang siya. At mayroon po akong tatlong, uh, dalawang mismo, Coke, Sprite, at saka Sting. So, uh, hanggang dito na lang muna at pupunta na tayo sa aking Y N Photocopy. At ngayong umaga ay close ang aking Y N Sari-Sari Store. Yan po. Mamayang hapon ko na yan bubuksan pagkadating ko, mga four o'clock. Parating na ako dito sa aking Y N uh, Photocopy and School Supply. Ito na yung aking uh, dala. At uh, nag-commute lang tayo ng tricycle kasi di ko kaya mag uh, motorbike. Uh, ito po ang aking Y N Photocopy and School Supply. Wait lang, may nabili. Tayo ngayon ay uh, maglalagay ako ng aking mga chicheria section. Dito po, kararating ko lang at uh, bukas na po ako ngayon. Yan po ang aking Y N Photocopy. Ayan, nakapag-refill na tayo. Yung uh, dala ko kanina na Coke at saka Sprite. Dito naman ay sa Sting. Di pa pumunta dito yung ahente ng Mountain Dew at saka yung uh, uh, Coke. Kaya bumili na lang ako doon sa aking uh, suking tindahan. Uh, inaantay ko ngayon ang panel ng Coke. Bibili kasi ako ng uh, Royal Coke at saka Sprite kasi konti na po yung aking swak na soft drinks. Ng aking dala kanina ay umabot yun ng one thousand seven hundred forty-three plus eight hundred fifty-eight.
Opo, uh, pinamili ko po yun kahapon at hindi na po ako nakapag-haul sa inyo. So, nandito tayo ngayon sa aking Y N photocopy habang wala pa akong masyadong um, tumer. Ayan, ipapakita ko po sa inyo yung aking uh, mga paninda. Ayan. So, ayan. Ang aking chicheria section. Nakapag-refill na po ako kanina. Ayan po. Aking chicheria section. At dito naman tayo sa labas ay ang aking Sige. Ayan. May mga Uh, estudyanteng tumer ako na bibili.
Palita.
I'm back. Nakalimutan ko lang uh, i-shout out yung aking mga uh, bagong kaibigan dito sa Y T channel tulad ni na Mama Etz Francis twenty-five sixty-six. Shout out po sa inyo. Uh, Nympha Realista twenty-three sixty, shout out. Jinwell Pacquiao twenty-five sixty-one, shout out. Bonifacio Lenny, shout out. Mick Shine, shout out. Wait lang, may nabili. So, balik tayo. May bumili lang. Uh, shout out to Shane Phil U Channel. Shout out. Wait lang, may nabili. So, balik tayo. May bumili lang na estudyanteng tumer. Uh, shout out din po kay Glenmore Channel fifteen sixty-seven, uh, R C Pinoy uh, eighty-one forty-two, shout out. G V D P Alberto, shout out. And Maria Wilma Cosme, uh, seven thousand five hundred, shout out. Wait lang, may nabili. So, balik tayo. Uh, yung aking mga nabanggit kanina ay yung aking mga bagong kaibigan dito sa aking Y T channel. At pakisubscribe din po sila sa kanilang Y T channel. So hanggang sa muli, ito po ang Rosay Tindera ng Bayan na nagsasabing, uh, God bless us all. Keep on watching. Uh, see you sa aking mga susunod na mga vlog. Bye!